Oops! Kabayan, kamusta? Oh, ba't malungkot ka? Akala ko naman kung ano na. Akala ko nag-break kayo ng jowa mo. Hindi naman pala. <laughs> Naghihintay. Hindi mga kabayan, ganito. Kung zero credits ka na, okay lang yan. Kagaya ko, zero na rin. So tara, turuan ko kayo ng mga tips and tricks. Gawin na natin yan. Let's do it!
Pinoy hat, future natin sobrang taas.
Click nyo lang tong manage membership and then piliin nyo lang yung kaya ng budget nyo. Sa akin, eh, ang kaya ko lang ay itong pinakamababa lang. So tingnan natin yung benefits niya. Click natin yung upgrade. How it works. Continue to subscribe. Tapos lagay nyo lang yung GCash nyo and then subscribe. Ayun. So pumasok na yung GCash. one six six eight yung ano. So yun. Subscribe na raw. Next. Yan. Tingnan natin kung ilan pa yung credits natin. Ayun na. one thousand A I credits na ulit tayo.
Oh, di ba? Ang bilis lang. Wala pang isang minuto yata yun. Nakapag-create na tayo. Madali lang kapag may cash. Pero paano kaya yung mga kabayan natin na walang cash? Di ba? Ah, makisuyo na lang ako sa'yo, kabayan. Paki-comment na lang dyan sa baba. And then, pag nabasa, ay, di, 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 ganito na lang, ganito na lang. Turo ko na lang ulit sa'yo. Samahan mo ulit ako. Malupit ang technique. Pinagbabawal na technique. Let's do it! <laughs>
Open mo yung Chrome mo, tapos punta ka sa google dot com. Click mo yung icon mo sa upper right corner. Tapos manage your Google account. Tapos punta ka sa Payment and Subscription tab. Doon sa Manage Subscription. And then i-click mo yung Google One. And then pindutin mo yung Cancel Subscription. Then okay ka na.
Oh, di ba? Wala na. Unsubscribe na. Wala ka nang iisipin due date. Oh, di ba? Oh. Oh, syempre, kailangan mo ulit mag-login. Pero, ibang account naman. Gawin mo, makipagbalikan ka sa ex mo. Ay, hindi, hindi, este sa nanay mo, kausapin mo yung nanay mo. O di kaya yung kapatid mo, o kaya yung kapitbahay mo, login mo yung ano, account, mag-sign up ka dun sa Google Veo. O, di meron ka na ulit account, tapos, pag mag-due date na, cancel na lang ulit. O, di ba? Wala kang binayaran dun. Malupitan technique. Hmm, wala kang kaibigan. Eh, di ganito gawin mo. Um, wala kang kaibigan. Ito. Punta ka sa palengke. Tapos may nagbebenta ng SIM card doon. Oh, yun.
And then, sign up ka na lang ulit. Register ka ng SIM card and then sign up. Oh, okay na. Basta yun, diskartehan mo na lang, kabayan. Ikaw na bahala. Hindi naman bawal yun eh. So, yun lamang. Maraming salamat mga kabayan. Sana may mga natutunan kayo ha. Kung gusto mo may magpa-shoutout dyan o di kaya meron kayong mga tips and tricks, paki-comment naman dyan sa baba para sa mga susunod na video natin, gagawin natin. Okay? So, yun lamang mga kabayan. Sana marami kayong natutunan. Yun lamang. Bye-bye! Lagi niyong tatandaan, kung di yan pa international level, huwag na natin yung pag-usapan. Bye-bye! See you in my next video. Follow na!
Pinoy Hat, future natin sobrang taas.